Ex-boyfriend ni Karla Estrada na si Jam Ignacio, binasag ang mukha ng fiancé niyang si D J Jellie Aw. Nakakaawa ang nangyari sa kanya. Basag ang dating magandang mukha ng D J na si Jellie Aw matapos umano siyang bugbugin ng fiancé niyang si Jam Ignacio na dating nobyo ni Karla Estrada habang sila ay nasa loob ng nakalak na sasakyan. Kwento ng kapatid ni Jellie na si Joe Aw ay bigla na lang pinagsasapak ni Jam ang ate niya sa loob ng sasakyan habang papauwi. Mabuti na lamang daw at hindi binasa ang R F I D sa toll, kaya nakahingi ng tulong si Jellie sa teller nung ibinaba ni Jam ang bintana. Bigla na lang pinagsasapak, binugbog habang pauwi ate ko. Walang kalaban-laban sa loob ng nakalak na sasakyan. Una sa lahat, kung ano man ginawa ng ate ko, wala ka nang ni anong karapatan dampian ng kamay yung ate ko. Ang kapal naman ng mukha mo, Jam Ignacio, ni hindi makahingi ng tulong ate ko dahil kinuha mo yung cellphone. Buti na lang hindi nabasa yung R F I D sa toll at nakasigaw yung ate ko pagbaba ng bintana at nakahingi ng tulong sa teller sa toll gate. Ngayon, tinakbuhan mo yung mga pulis. Wala kang awa. Demonyo, mapapatay mo na ate ko. Update po kay ate, magpapamedical na kami ngayon and magre-report na sa pulis. Samantala, nag-post rin ang kaibigan ni Jellie sa I G story ngayong araw at hinamon nito si Jam Ignacio na harapin sila sa ginawa niyang pambubugbog kay Jellie. Kapal na mukha mo, ni hindi namin pahawakan or padampian yan sa lahat ng gigs namin dati. Tas gaganunin mo lang, bakla ka ba? Mayabang ka, may baril ka. Alisin mo yan, harapin mo kaming angels. Punong-puno na ako, tagal ko na nahimik. Ngayon naisiwalat na lahat ni Mima Real Jellie Aw na mas masahol ka pa sa hype ka. Sa ngayon ay magpapamedical na sila at magre-report sa pulis. Matatandaan nitong November twenty twenty-four lang ay sweet pa nilang ibinahagi ang kanilang wedding engagement. Samantala, maraming netizens ang inalala ang I G story ni Jellie nitong January twenty twenty-five na nagpapatutsada at tila nang aasar pa nang direkta niyang binanggit ang pangalan ng ex-girlfriend ni Jam na si Karla Estrada. Pero hindi malinaw kung ano ang pinanggagalingan ni Jellie. Caption niya, Karla Estrada, nananahimik ako. Huwag mo idamay ang work ko, nananahimik ako, mommy. Maraming netizens ang nagkomento na mabuti na lang at nakawala na si Karla Estrada sa lalaking tulad ni Jam na nananakit ng babae. Pero marami ang nagsasabing hindi umano ang tulad ni Karla ang papayag na sasaktan siya physically ng isang lalaki. Sa kasalukuyan ay hindi pa humaharap si Jam sa mga pulis. Ano ang masasabi niyo sa isyong ito? Share your comments below.